Kasunod ng pagkakahuli kina Sheila Guo at Cassandra Ong, patuloy ang pagsisikap upang matukoy naman ang kinaroroonan ni dismissed Mayor Alice Guo. Ayon sa PNP, patuloy ang koordinasyon sa iba't ibang bansa sa tulong ng iba pang ahensya ng pamahalaan. Nakuha na naman ng litrato si Guo habang nasa Kuala Lumpur International Airport sa Malaysia noong Hulyo, nakuha ng isang concerned citizen na nakasabay sa flight mula Bali, Indonesia. Nakatanggap naman ng ulat ang PAOCC na wala na sa Indonesia ang isa pang kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo. Samantala, hiniling na ng PAOCC at PNP sa DOJ na ibasura ang inihaing mosyon at counter-affidavit ng kampo ni Guo sa mga reklamong may kaugnayan sa qualified human trafficking. Ayon sa PAOCC, kaduda-duda na personal na nagpa-notaryo si Guo sa San Jose del Monte, Bulacan dahil mula noong July 18 pa lamang ay naiulat na wala na ito sa Pilipinas.
Hindi ko kasi po pwede yon. Maliwanag sa rules ng Supreme Court na kapag ikaw ay magsusumite ng counter affidavit, ikaw bilang defendant, you must physically appear before the notary public. Pinatunayan din po ito ng ating mga immigration counterparts sa Indonesia, Malaysia at saka Indonesia na nagpalipat-lipat po siya ng bansa. Naipakita na nga natin na merong isang concerned citizen na nagpadala sa atin ng picture niya nung nandoon po siya sa Kuala Lumpur noong July 18. So, we are confident na hindi po siya nag-appear personally doon kay Attorney Galicia. Kung kaya, ang aming hiling sa panel prosecutors, isantabi yung kanyang isinumiteng kontra salaysay sapagkat hindi po sumunod sa procedure.